Alright, thank you so much. And now, diretso na ta sa atong uh, musunod na konsehal karong uh, gabiuna, ang kandidatong batanon, kasaligan o maalagad, maalagaron. Mubalik na ang serbisyong orgulyo sa konseho. Ang tingog sa kababayenhan sa Segunda Distrito. Anak.
Pagmahal.
We are a nation of sons. Sons. Dapat sa Senado, meron tayong, huwag nating suluhin. Because isang isang bayan lang tayo. That, yan ang inuulit ko sa iyo noon nung nagpresidente na ako. Isang bayan lang tayo, isang lahi lang.
Sa kaayuhan, giluwas mo sa daghang pagsulay sa panahon.
Pero ako, lumaki ako talaga sa hirap. At nakikita ko yung sa pagli- paligiran ko. That's why when I was uh, a mayor, panahon na siguro na makatulong ako sa kapwa-tao ko. When this was finished many years ago, ginawa ko ito talagang malaki para sa mga bata.
Ang among gisaligan, ikaw lamang ang among dangpanan sa panahon.
Alam niyo, I do not know if you still believe in me.
Imong pagmahal, giagak mo kami sa kaayuhan, giluwas mo sa daghang pagsulay sa panahon sa among kalisdanan, Mo kami sa imong pagmahal. Gisaklay mo kami sa imong pagmahal.
Salamat. Salamat kaayo, palihog lingkod lang. Maayong gabii sa inyong tanan. Nalipay ko nga makakita nga niya ta karon diri. Uh, daghang nangadto sa atoang rally. Salamat kaayo sa inyong pag-adto diri karong gabiuna. Uh, buot pasabot ani, ang salig ninyo og suporta niya gyapon kang Rody Duterte ug sa mga kaubanan niya. Gusto ko sugdan abrehan ako ko istorya, motubag lang ko gamay sa mga istorya sa pikas karon. Gusto lang di ko mo mo explicar lang ko. Moingon man gud sila nga walay budget kuno ang Davao o, o kami ang mabutang ang hugpong sa Davao Lungsod. Sige, ibutang ta lang. Pwede, pwede dili. Pero sultihan ta mo, kita mga Dabawenyo, kaniadto pa hantod karon wa kita magsalig sa taas. Unya nakalambo nato atong syudad, nahimong maliwan, malinawon, nahimong malamboon og progresibo tungod sa panaghiusa og tinabangay nato mga Dabawenyo. Mao na kung ingon ana lang, nakaminos ra kay sila sa abilidad sa Dabawenyo. Hindi na nako napatason kay mao ra man tong tubag yun dito. Kay kana manggon ingon ana na mentalidad kanang backwards kay na pag-abot sa politika. Kani ni mga traditional politicians, they always look up to Manila-centric politics where government is very centralized. Meaning, ana, magsige tag salig unsay bahog sa taas. Musugot ba diay mo ingon ana, ta permente dire. Kung natay gusto, kinahanglan ta moluhod. Dili.
Mao na, sukad kaniadto pa ang mga taga Davao o mga Dabawenyo kasabot og kayod, kasabot og respeto sa isigkatawo, value sa atong mga komunidad o sa mga pamilya, mo nang kita nabitbit nato ato ang syudad. Unya nahimong ingon ani karon nga kitang tanan malinawon ug malipayon. Unya naay pikas karon nga moingon sila nga mao ni nang gusto. Mobalik ta sa kaniadtong mga politika nga ang politiko nimo di kabarog ug dali lang hadlokon, ganahan ba mo ingon ana? Di gyud o di ay sila botoha. Ah, tama na to eh, kapoy gyud na sila paminawon. Di ako nalipay ko nga naa mo dire. Nya lisod biya kay kaayo kay ang kontra nato karon presidente gyud si Bongbong Marcos. Klaro ka na, na dugay na nilang gisugdan. Pagtungtong pa lang, pagdaog ni Bongbong Marcos kauban akong igsuon, gitagak dayon niya unya gibuhatan nag-issue sa confidential funds. Mutuo ba mo nga kini si Bongbong Marcos makalingkod ni sa nga presidente kung dili tungod sa tuwa? Baga sa naong. Tinuod ka na, kay kita nakabaw. Nya karon tanawan ninyo. Ngano? Bago ko moabot sa ngano, unsa ilang gibuhat? Giisyu nila kwarta akong igsuon. Ngayon nyo ang gisuportahan. Salamat kaayo, gihimo ninyong vice presidente. Magpasalamat usa ko. Moingon sila, naingon nani, one hundred million, one hundred twenty-five, mga ana. Nakaron, ning bawas kita. Gipangutana nato, dili diha sa Congress, dili diha sa Senate nga puro politika ang istorya. Niadto tag judiciary, nigkaso ta para pangutan-on ang kwarta nga asa na ang national budget, giunsa ninyo paghimo ana o kaning PhilHealth na bilyon-bilyon na kwarta. Nakatubag sila wala? Tanawa unsa ilang gibuhat kay kapildihon sila, gikidnap nila si Rody Duterte, mga ungas. Sige lang. Di man ta mga iyakin, kita mga Dabawenyo, mga maisog ta. O dili ta, gamay tuslok lang sa toa, magpapildi dayon ta, kita anad nga musukol. Mao na timan-an nato. So karon, para makasukol gyud ta, sugdan nako sa akong mga kauban, aw niya na mo, unahon sa nako ni mga senador. Naram na sila diha. Gusto unta nako uh, muhangyo sa inyo ha, ug mahimo i-vote straight nato ang P D P Laban.
Kay kini sila mga kauban ni Rody Duterte o wa gid ibiya sa iya, bisag kabalo sila nga kita nga sa oposisyon lisod mudagan kung kalaban ang administrasyon. Unya importante kaayo sa mga kandidato nato, mapili nato nga mahimong senador labi na pag-abot sa nasyonal, kinagi itlog kani mga tawhana mao kini sila. Ang P D P Laban Duterte Senatorial Candidates, palihog ko, hangyo ko nga atong pilion pag-abot sa eleksyon karong Mayo dose. Pero kay ba mo, importante kaayo gyud ang representation nato mo nang tagaan akong emphasis ang kani si De La Rosa, si Bong Go ug si Pastor Quiboloy, kini silang mga taga Davao. Kay tan-aw nako, well represented ta dapat sa national politics, labi na sa Senate, kay ang kontribusyon sa Davao sa tibuok Pilipinas dako kaayo ta ginahatag. Tungod sa atong pagpaningkamot, tanan tang naga, mga taxpayers, dak-, dako tag contribution, importante nga well represented ta para nay mauli gid sa ato adri nga sakto pod. So mabutang nato sila, maayo kini para sa atoang syudad. So naa si Bong Go de la Rosa ug si Pastor Apollo Quiboloy, palakpakan to ni sila. Naa pod si Jimmy Bondoc, naa sila J B Hinlo, Lambino, Doc Marites Mata, di na siguro na ko usa-usahon. Ug wala man gud mo kibaw gyud kung unsay nahimo ani nila, maayo kung tan-awon ninyo sa YouTube kay ako confident ko nga kini sila pag madunggan ninyo mo storya, tan-aw nako magustuhan ug mapili ninyo kay kami tanan gatuman sa plataporma ni Rody Duterte ug kana mo'y giya gyud namo ug sundon namo pirmi sa among politika.